Good morning po mga kaibigan, mga kapatid, Ka Doming po. Mag-share po ko sa inyo ng kaalaman tungkol po sa motor. Tara po, puntahan na natin. Uh, magandang umaga mga kapatid. Uh, i-share ko lang sa inyo itong gagawin kong pagpapalit ng ignition switch, ignition switch ng uh, Suzuki Smash one fifteen. Bali dito mga kapatid, wala na talaga siyang susi. Uh, pinapatay lang ito ng may-ari. Uh, binubunot niya yung spark plug cap dun sa spark plug dun sa ilalim para mamatay lang yung engine. Ganun kahirap ang pagpatay pagka walang susi yung motor. Ayan. Dati ginagawa ko, binibigla ko ito para mamatay. Pero yung motor na ito, kahit biglain mo, hindi na mamatay. Kaya ang ginagawa, kaya ang ginagawa ng may-ari, tinatang, tinatanggal yung spark plug cap sa spark plug para mamatay yung engine. Tapos dito mga kapatid, dahil wala na yung susi, pati yung dito, yan, linagyan ng arang. Yan o. Linagyan ng arang kapatid yung lock ng upuan para itong itong kanyang ito, para hindi yan uh, magbaba. Kasi pag nag, nagbaba yan, uh, ka, uh, nakakalawit yung sa upuan, yung bakal nakalawit. Bali isasama niya ito, maglalak siya, hindi mo na siya mabubuksan. Dito, naglagay siya ng arang oh, para steady siyang naka-open. Yan, bali pati yung dito kapatid, papalitan natin, no? Share ko sa inyo kung paano. Dito kapatid, at tatanggalin na natin yung tornilyo para mapalitan na natin yung susi. Ayan mga kapatid, natanggalan natin yung mga pairings. Uh, bago natin ito matanggal kapatid, ay kailangan muna natin tanggalin itong dalawang bolt na to. Yung tornilyo ng stoplight. Tanggalin muna natin.
Uh, dito, para matanggal natin itong naglalak na ito ay kailangan nating tanggalan o luwagan itong dalawang bolt na ito, yung dalawang Phillips screw. Uh, dito guys, para mapalitan natin itong kanyang susian dito ay kailangan natin luwagan yung bolt dito. Ito, yung Phillips screw na bolt. Tapos meron pa siyang isang uh, Phillips sa baba dito. Meron siya ma meron ka makikitang Phillips screw dito. Bali, dito mo kakalasin para matanggal mo ito. Tapos meron din dito sa kabila at dito rin sa baba sa kabila dito. Meron din dyan na tornilyo dapat uh, tanggalin. Ito na, natanggal na natin. Ito na mga kapatid, ang ipapalit natin na switch at yung lock sa likod. Bali ano siya, R eight ang kanyang brand. Tapos ito yung ignition switch niya. Ito yung sa unahan. Tapos ito yung sa sa likod. Yung tinanggal natin kanina. Ilagay na natin. Ah, dito guys, tatanggalin muna natin itong pagka-connect niya ng kable dito sa kanyang uh, bracket. Tanggalin natin yung pagka-connect nila. Ito guys, no, natanggal na natin yung bracket sa cable, no. Tapos itong nakaipit na to, ito, ito nakaipit na yan, naka-bent yan. I, i-ano natin, itatayo natin para matanggal yung pagka-connect ng wire o yung kable. Ayan, oh. Yan. Yan. Tapos atakin natin papunta sa atin. Yan. Yun, natanggal na natin. Ah, dito naman kapatid ay kailangan natin na atakin itong pinaka-lock niya. Ito, aatakin natin to tapos uh, may lalabas na natin. Yan o, natanggal natin yung lock niya. Pwede natin itong bunutin. Tanggalin.
Bali dito kapatid, para matanggal natin to, ay kailangan natin tong hatakin. Ito, ito, haatakin natin ito palabas para matanggal natin. Yun. Ganon kapatid, atakin mo lang ito at mailalabas mo na. Ibalik na natin yung bago kapatid. Dito naman kapatid, uh, pag sinuksok mo ito dun sa kanyang pairings, dapat ganito ang ano niya mamaya. Ganyan, nakatayo ito uh, sa taas ito. Ipapasok mo dito sa may gatla. Yan, dyan. Uh, dito kapatid, sa pagbalik, kung sakaling uh, mahirapan ka sa pagbalik dito, ay pwede mo siyang lakihan ng butas ito gamit ang kutsilyo. Hindi naman maganong malaking butas kapatid, yung eksakto lang, yung para makapasok lang yung lock na ilalagay natin. Lakihan mo lang siya ng konti. Katulad nito kapatid, no? Hindi ko na ipapakita lahat kapatid, no? Basta ganito ang gagawin ko. Ah, dito kapatid, ah, nalakihan ko na yung butas gamit ang kutsilyo. Kung sakali naman na hindi na kailangan lakihan ng butas, eh wag mo nang lakihan ng butas. Ito kasi kailangan lakihan para hindi mahirapan. Ito kapatid, oh, magaan ko na lang siyang naibalik dahil dun sa paglaki ko sa butas. Tapos kapatid, dito, ayan, mayroon siyang ano rito kapatid, oh. Meron siyang uka. Para dito yan kapatid, oh, dito. Meron kasi ditong, yan. Ayan, oh. Yan. Ito kapatid, oh. Sila ang magkatapat. Yan. Itapat mo lang silang ganyan. Para pag pinasok mo yung susi, inikot mo, ay hindi sasama ito. Dahil meron siyang stopper. Ayan, oh. Ito pinaka-stopper niya. Yan. Tapos to guys, i ano mo rin to dun sa stopper, dun sa pinakita ko kanina, isakto mo rin, isakto mo rin ito. Dun ito sa loob. Ah, dito kapatid, pagkukonekta na natin itong kanyang pinakasusian at itong kanyang cable. Kapatid, ah, uunahin natin itong ilagay.
Yun. Yan. Tapos kapatid, isunod natin ito. Itong uka na to at dito sa bakal, sa may hook. I-ano natin, pagsamahin natin. Yan. Ayan kapatid, naka naka ano na siya, naka nailagay na natin. Tulak lang natin para pumasok. Yun. Bali yun kapatid, no? Pumasok na siya. Tapos, uh, ipitan natin siya ng long nose para hindi matanggal. Hindi matanggal yung ano niya. Pinaka ano, yan, inipit natin siya para hindi matanggal. Malabo lang yung camera natin kapatid, no? Hindi yata kitang kita yung ginawa natin. Yan. Yan kapatid, oh. Inipit natin. Ayan. Subukan natin ng susi. Ayan, oh. Magalaw siya kapatid. Tapos dito sa taas. Ayan, oh. Ayan. Okay na siya. Ibalik na natin kapatid. Ito kapatid, uh, tetestingin natin yung ginawa natin. I-lock natin ang kanyang lock. Yan, susi natin. Yun, oh. Lock natin. Yun. Naririnig po ba ninyo kapatid? Yun. Sa bangko po tayo kapatid. Uh, Ayan kapatid, no? Uh, subukan na natin yung ginawa natin. Yan kapatid, naglalak na siya. Ang problema kapatid, pag sinusi mo, ay hindi siya nagre-release mag-isa, tsaka yung susi matigas. Ang dapat mo pang gawin kapatid ay kailangan mo pa itong i-press. Tapos sabay, uh, ikot mo yung susi. Ayan. Ganyan pa kapatid ang dapat mong gawin. Gawa nung, nung nawala yung susi ay linagyan ng arang itong kanyang lock. Tapos sa katagalan na damage. Kaya siya ganyan kapatid, no? Yan, oh. Naglalak na siya kapatid, no? Susi mo, yan, hindi siya nagre-release mag-isa. Kailangan mo pa siyang i-press. Tapos ikot mo yung susi. Yun. Yung kapatid, no? Okay na. Ayos na yung ating upuan, yung lock natin, no? Dito kapatid, uh, ilalagay na natin yung ignition switch.
Ayan na kapatid, ano? Nailagay na natin, naigpitan na natin yung tornilyo. Ilagay na natin kapatid yung ibang pairings muna. Uh, dito naman kapatid, uh, tanggalin mo lang yung dati. Ito yung dating susian. Tinanggal natin yon. Ito, pinutol ko kanina. Tapos tanggalin lang natin siya. Yan. Tapos yung galing sa ignition switch, yung bagong lagay, ito yun. Isaksak lang natin. Yan. Bali okay na siya. Bali ganun lang ang magpalit ng susi at saka yung lock dun sa upuan. Okay na siya. Uh, subukan na natin kapatid, ano? Yan. Ito siya kapatid. Uh, off po yung susi. Yan, nag-off siya. On. Yan. Ayos na siya kapatid. Okay na. At dito nga pala kapatid ay kailangan mo pang maglaki ng butas dito para makapasok yung kanyang ito. Ito. Para makapasok kapatid, kailangan natin ng tastasin to o lakihan yung butas para makapasok ito. Yan. Ayan kapatid, oh. Ayan yung lagayan ng tornilyo. Ayan, oh. Lagayan ng tornilyo. Ayan, okay na kapatid.
At kung nagustuhan nyo po yung ginawa ko pong videos, huwag nyo pong kalimutan na mag-subscribe po sa aking YouTube channel, mag-like po at i-share mo na rin. Salamat po sa panonood. I-shoutout, isa-shoutout ko lang po pala yung may-ari ng motor. Shoutout kay Aurora Tumambing Garcia ng Barangay Takasan, dyan po sa may Macabebe.